Ito dapat ang mga klaseng kanta na dapat mong pag-aralan pag isa ka pang beginners sa gitar. Gusto mong malaman ano ang mga klaseng kanta na dapat mong pag-aralan pag bago ka pa lang? Tapusin mo tong video na to hanggang sa huli.
KING*ABEJO Official!
So maganda yung video tutorial natin ngayon about sa ano dapat ang klaseng type na kanta na una mong tutugtugin para maging magaling ka kagad sa gitara. So yung iba, kaya matagal gumaling sa gitara, matagal matuto is nag-jump kaagad sila sa from step 1, jump kaagad sa step 5. E alam naman nating bago mo makamit ang isang bagay, bago mo makamit ang isang pangarap sa gitara, sa organ, lahat sa pagninegosyo is mag-start ka muna sa process. So may process yan, step 1 process, step 2 process. Eh paano mo makamit yung isang bagay kung step 1 process, nag-jump ka sa step 5 process? Sa gitara, after mo malaman yung step 1 sa mga basic chords, step 2 is pag-aralan mo na isang kanta muna. Kanta na hindi mahirap yung chords, na walang flat chords, walang ipit na chords. Recommended ko sa inyo na kanta na una niyong pag-aralan is make sure na yung kanta na una niyong tinugtog sa gitara is walang flat yun, kahit isa. Lahat, ano lang, super basic chords. So ang recommended ko sa inyo is Hawak Kamay na kanta by Yeng Constantino, walang ipit. Kung isa ka namang lalaki na gitarista, tapos ayaw mo ng kantang pambabae, meron din tayong kanta na panglalaki na walang flat. Pag-ibig Ko Sa'yo Di Magbabago by Men Oppose. So ang chords nito guys is basic lang lahat. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago, habang tumatagal lalong nag-ibayo. Yun yung kantang Pag-ibig Ko Sa'yo Di Magbabago. At hanggang matapos na kanta na yun, wala yung ipit. Ang chords nun is G, E minor, C, D. Apat na chords lang guys hanggang matapos. Minsan lang nag-iba yung nagre-reverse minsan lang yung ano niya, ikot niya, pero walang problema yun, kaya mo yung i-memorize sa isip. Basta ang importante dun is meron lang siyang apat na chords hanggang matapos. Yun yung recommended na song ko sa'yo guys. Ngayon, kung ayaw mo naman na song yun kasi isa kang millennial, kasi lumang kanta yun, make sure i-research mo na walang ipit na kanta. Yun yung second step mo na magtugtog na ng gitara. Sa second step mo, after mo, meron ka ng basic warm-up sa gitara, mag-start ka ng mag-play ng gitara ng kanta na walang ipit para meron kang isang kanta na buo na natapos mo. Huwag ka munang mag-jump sa kanta na merong ipit, hindi mo kayang tapusin yun kasi paglipat pa lang sa isang chords tapos merong ipit na chords, tatagalan ka dun. Pag master mo ng tugtugin yung kanta na walang ipit, dun ka na third step sa kantang merong ipit. Yun na, nasa tamang way ka na paano ka gumaling sa gitara kasi sumunod ka sa step-by-step process, step 1, step 2, step 3. Step 1, is bumili ka muna ng gitara at mag-aral ka ng warm-up basic guitar practice strumming or guitar warm-up practice exercise. Yun yung step 1 natin. Meron kang sariling guitar at mag-practice ka muna ng guitar warm up practice exercise. Step 2 is mag-start ka ng mag-play sa gitara na gusto mo. Make sure na yung kanta mong tutugtugin is walang ipit. Step 3, start ka na rin, mag-play ka na rin ng kanta na mayroong ipit. Step 4, huwag muna natin pag-usapan yun. So yun lang guys. Sana may natutunan ka sa video na to at kung meron, paki-subscribe sa YouTube channel ko, paki-like at paki-comment sa baba at paki-share sa video na to. See you on the next video.
King Abejo Official.